Kasakit ako, diba? Meron akong heart failure, meron akong ischemic cardiomyopathy. Yung ejection fraction ng heart ko, sobrang baba.
Sa kasamang palad ay pumanaw na ang magaling na komedyanteng si Joey Paras nito lamang linggo, October 29, 2023, bandang 5:40 ng hapon. Kinumpirma ito ng pamangkin ni Joey Paras na si Ciara Shine Senchon Fabian sa pamamagitan ng social media post. Ayon kay Ciara, para sa kanilang pamilya at mga kaibigan, ikinalulungkot daw niyang ipaalam sa lahat na pumanaw na ang kanyang tito na si Joey Paras, October 29, bandang 5:40 ng hapon. Sa kasamang palad ay hindi na daw gumaling ang kondisyon ng puso nito. Nanawagan si Ziara ng tulong pinansyal dahil pansamantalang nasa morgue ng hospital daw ngayon ang labi ng kanyang tito na si Joey Paras dahil kinakailangan daw muna nilang bayaran ang hospital bills nito bago sila payagan na mailabas ang labi ni Joey Paras. Kaya naman humihingi daw sila ng tulong pinansyal para dito. At pag naayos na daw ito, maglalabas daw sila ng detalye para sa burol ng kanyang tito. Si Joey Paras ay pumanaw sa edad na 45 years old dahil sa sakit nito sa puso. Isang magaling na komedyante na napabilang sa ilang mga pelikula at teleserye tulad ng Bekikang ang Nanay Kong Becky kung saan siya ay nakilala at sa iba pang mga pelikula. Bilang katunayan, noong 2013 ay pinarangalan pa ito bilang Best Supporting Actor ng Cinemalaya sa mahusay nitong pagganap sa pelikulang Babagwa, Spider's Web. Nito lamang April, sinagot pa ni Joey Paras ang isang netizen na nagtanong sa kanya kung bakit siya biglang nawala sa showbiz. At dito nga, ibinunyag ni Joey Paras na nagkasakit siya sa puso at malala ang kondisyon ng kanyang puso.
Nagkasakit ako, diba? Meron akong heart failure, meron akong ischemic cardiomyopathy. Yung ejection fraction ng heart ko, sobrang baba.
Sa isa pang video, humingi pa ng dasal si Joey sa mga netizens dahil umaasa siyang gagaling pa siya at makakabalik pa sa showbiz.
I'm still hoping and wishing and praying na may cure. And I know that Jesus heals. So sa lahat ng prayer warriors ko dyan, pagdasal niyo naman ako. Sige na.
Kahit ito lang. Please.
Ngunit sa kasamang palad ay pumanaw na nga ito kahapon.